Ano ba naman? Ayan guys, may sunog. Bilis maapula ng apoy oh. Lumapit na ako para makita nyo. Habang kami nagpapatrolya sa kabaan ng Hanamaki Station, ay meron kami natagpo ang sunog. Ayan. Hanamaki Station malapit. Sunog, bilis umapula ng apoy oh. Ah, napakadilim. Oh. Ang layo ko dyan sa crime scene. Oh. Buti na biyayaan tayo ng medyo maganda-gandang phone para ma-zoom natin ang... Oh, ang dilim guys. Ayan guys. May sunog dito guys, may sunog. Ayan. Malapit sa Hanamaki Station. Grabe. Ang lakas oh. Oh. Ayan. Hindi dito lang kayo pupunta sa Mega Chance. Second hand shop. Eh, may malapit na sunog dito. Ay, chismis na rin tayo. Hindi makita eh. Ang kapal eh. Update ko kayo mamaya guys. Love and peace out.